Oh, congratulations! Again, maraming maraming salamat for joining us this evening. Ayan, oh, may photo pa pala to. <laughs> May kasamang picture pala. Ayan. Ayan, at this point, thank you so much. Maraming maraming salamat, boys, for helping me para ibigay ang flowers sa ating mga love na napanood natin sa Gandara The Beksplorer Season two.
Thank you very much.
Again, at this time, invite na natin again ang ating mga kapamilya na supportahan tayo this coming December fifteen na on iWantTFC. Natin kay Becky Bello.
Yan guys, please supportahan nyo at napakarami pang hindi nyo napanood dyan na sobrang matutuwa kayo at kapupulutan nyo ng aral. I Want T F C this coming December fifteen na po yan. So share na po sa mga kaibigan at sa mga social medias.
Yes, yes, yes. Tama, tama. Pasok na pasok. Alam mo yung tawa, ah, iyak, masarap sa pakiramdam. December fifteen na po sa I Want uh, T F C po. Gandara the Beksplorer Season two. Ay, nako. Ang dami po magandang kwento, promise. Naghuhuntangan nga kami kanina doon eh. So, there's, um, madami pa kayong makikita magandang mga story. <laughs> Charot. <laughs> Guys, ay, ay nako. Ay, wala, I'm just so emotional. Alam mo yun, ang saya yung nagpapatawa tayo pero iiyak. Alam mo yun, dahil masaya. Masarap sa puso. Meme, apitik.
Ah, tawag dito, yung nakita nyo, pahapyaw pa lang yon. So, bonggang-bongga mga ganap sa Gandara, The Beksplorer Season two.
Yes.
Ayan, sa December fifteen, two episodes ang ipalalabas. So, abang-abang sa mga ganap. And thank you, Meme. Maram, sobrang I love you. Thank you dito sa Gandara.
Thank you din. Thank you sa inyong tatlo. Maraming maraming
I love you.
Thanks, Meme.
salamat sa pa, uh, na sinamahan akong gumawa nitong uh, napaka makabuluhan at napaka um, masayang uh, experience ng uh, pagrampa natin sa South.
Anytime.
Maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat ng content creators na, na nakasama natin tonight.
Oh.
Um, tulungan niyo po kami to spread the word, to spread the good news na ito merong content na available na sa iWantTFC na magbibigay ng katatawanan at saka ng uh, sobrang daming inspirasyon para sa lahat sa atin. At uh, nakakatuwa kanina, I was observing everyone while we were watching. Natutuwa ako na tumatawa kayo na sabi ko, ah, masarap pala itong panoorin pag ano, marami kang kasama, pag tropahan, pag barka-barkada, yung gano'n, mas ma-appreciate mo siya kasi ang sarap pag may kasabay kang tumatawa at uh, tinatanong mo, ano ba yung punchline, yung ganyan, nakakatuwa. Kaya, um, feeling ko naman nag-enjoy kayo kahit paano nakikita kayo mga reaction nyo.
Yes!
Kasi nung pinapanood namin, sabi ko nga, hindi, hindi, hindi ba nakakatakot to kasi baka ang ending, di ba pag ganyan ang ending, baka tayo lang yung masaya. Kasi masyadong personal yung mga atake sa aming kaming apat, yung baka may mga jokes na kami lang nakakagets o kami lang ang happy. Pero nakakatuwa kasi tumagos sa inyo. Thank you very much. Spread the word. At kung meron pa kayong extra time, yung season one kasi, itong season two na po ito, yung season one ng Gandara the Beksplorer, available na rin naman now sa iWantTFC para yung ibang experience din yon. Sobrang nakakatawa at sobrang nakakaiyak yung season one. Kaya if you have time, panoorin nyo rin po. Ngayon pa lamang, maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Thank you very much.
Thank you very much. There you have it, mga kapamilya. Ang mga nakasama natin sa buong journey ng Gandara The Beksplorer Season two, Becky Bello, Petite Brokovich, Divine Tetay, and of course, Meme Vice Ganda!
Thank you so much, Thanks.
Maraming maraming salamat. At this point, ako sila Meme ay uh, magre-ready na sa mga susunod nating ganap dahil um, magkakaroon tayo ng um, grand dinner lang after this, and of course, magaganap na yung ating uh, amazing race na prepare para sa ating mga vloggers na sa dulo ay makakasama na at makaka-create tayo ng mga content kasama of course sa ating mga kasama sa Gandara The Beksplorer Season two. Yes, thank you so much. Maraming maraming salamat, Meme, and of course, the rest of the team. Thank you so much and congratulations sa buong bumubuo ng I Want T F C na nandito. Miss Joyce, Kuya Mark, congratulations. Uh, of course, sa uh, buong marketing team na nandito rin, maraming maraming salamat and congratulations everyone. Again, Gandara The Beksplorer this December fifteenth na on I Want T F C. Download the I Want T F C app now. Thank you, everyone.
Thank you!
Photo.
Usually kasi kapag may mga travel vlogs na ganyan, ang madalas na tanong is kung ano yung natututunan mo sa persons at sa lugar na pinuntahan mo. So, ang tanong ko naman, ano yung natutunan mo sa sarili mo meeting these people, experiencing this, these experiences?
Um, ang natutunan ko, ang na-discover ko sa sarili ko ay, um, madami. Sabi ko nga, hindi, nag, hindi, ang pangit kasi kung sa akin manggagaling. Pero ang naramdaman ko talaga sincerely, sabi ko, mabuting tao pa rin pala ako. Kasi mahalaga yun na, um, ma-realize mo sa sarili mo na hindi ka masamang tao. Mabuting tao ka dahil nakakaramdam ka ng compassion sa kapwa. Nakakaramdam ka ng empathy sa kapwa. At grounded ka pa rin na nararamdaman mo yung nararamdaman nila kahit hindi na kayo nasa iisa o parehong sitwasyon.
Okay, follow-up question. Uh, without spoiling anything dun sa second season, may experience ka ba na, syempre, nabago mo yung buhay ng karamihan sa kanila na pakiramdam mo yung buhay mo yung nabago dahil sa mga nakita mo at nakasalamuha mo?
Oo, sabi ko nga kung inaakala na maraming naka-, makakapanood na mara-, may mga naibigay ako dun sa mga nakasalamuha ko. Hindi nila alam o hindi nila namalayan nung mga nabigyan ko na may ibinigay sila sa akin at umuwi akong may bitbit mula sa kanila.
Thank you very much. Oo. Question.
Meme, <laughs> pwede mo pong sagutin o hindi. Kapag po ba nagta-travel kayo, may mga na-encounter din kayong marites? And ano po yung masasabi niyo sa kanila?
Madami, kahit saan ako magpunta may marites. Lalo na ngayon kahit saan ka magpunta, lahat ng tao may telepono at may video, may camera. Kaya ang hirap-hirap gumalaw kasi kahit anong igalaw mo, kahit hindi nila nauunawaan, meron silang sariling interpretasyon sa nakikita nila dahil sa nakukuhanan nila ng video o sa, sa hawak nilang telepono. Ang daming, kahit hindi nila alam o tinatanggap na marites sila, the mere fact na, na sinusubaybayan nila lahat ng kinikilos, kinikilos mo at pinag-uusapan nila, nakakamarites yun.
<laughs> Ano pong message niyo sa kanila?
Saan?
Sa mga marites?
Wala.
<laughs>
Wak, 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 wak. Yun ang makabib- mabibigay ko sa inyo.
Thank you po.
Thank you.
Um, ano, my Vice, my first question is, pa, ano, paano niyo na-conceptualize o nabuo itong show nitong Gandara?
Um, hindi talaga siya kinonceptualize nung first season eh. Isa siyang malaking trip na nagulat kami ang ganda ng kinalabasan. Sobrang um, nag, malalim pala yung nagawa namin. Meron palang malalim na kahihinatnan yung isang rampang akala namin ay pangkaraniwan lang. Ang ganda nung kinalabasan ng season one, very meaningful, uh, malaking bagay para sa amin at feeling namin malaking bagay sa lahat ng mga taong na, na kasalubong namin sa kalsada. Kaya sabi namin, ulitin natin kasi maganda talaga to. Ito yung, yun, yung, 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 yung nagawa namin season one, sabi ko, ito yung sa lahat ng contents na ginawa ko, ito yung pinaka-proud ako.
Um, bali sa season one tsaka sa, sa season two, ano yung mga favorite na places na pinuntahan niyo?
Favorite places. Season one, favorite place, ang pinaka-favorite kong place yung umuwi ako ng La Union. Kasi I have not done that for the longest time. I have not seen those very important people in my life for the longest time. And uh, being given the opportunity to see them, to see the place, to be with them, to, to sleep there again, to experience our house again, our old house again, was um, very memorable sa akin. Malalim yung, malalim yung, yung bubog na nasaling sa akin nung bumalik ako doon. Tapos, ang lalim rin na kaligayahan yung inuwi ko from there.
Hmm.
So, uh, comparing po dun sa realizations mo from season one, ano naman yung takeaways mo dito sa season two?
Okay. Okay na. Okay.
Ang takeaway ko sa season two ay, um, kung akala natin ang hirap-hirap ng buhay sa Pilipinas, hindi lang yun yung level ng hirap sa Pilipinas. Kung lalabas lang kayo at makakarating kayo sa iba't ibang lugar, lalabas kayo, mawawala kayo sa comfort zone ninyo, madidiscover nyo na ibang level pala ng hirap ang dinadanas ng napakaraming Pilipino. Ikagugulat nyo, ikadudurog ng mga puso ninyo, at mapapadasal ka na lang talaga na yung parang kakabahan ka sa future, but at the same time, ipagdadasal mo na mawala, na hindi mawala yung pag-asa sa puso ng napakaraming Pilipino. Kasi yun talaga yung nakadurog ng puso ko. Nung napun-, nung lumabas ako at kung saan-saan kami nakapunta, nakita ko yung totoong sitwasyon ng kahirapan ng napakaraming Pilipino, nakakadurog ng puso. It's sobra dun sa inaakala ko. Kasi alam ko na na ang hirap ng buhay sa Pilipinas, pero nung nakita ko talaga, grabe, ibang level pala yung nararanasan nila na para sa atin, hindi natin masyadong napag-uusapan at nakikita.
Hmm.
Yun, last.
Okay.
Yun lang po.
Okay.
Photo na lang tayo.
Okay po.
Oo, yung kamay.